Kasala ano.
Grabe ka po. Nalig ka lang.
Aray!
Agad-agad, alcohol pa lang.
Laki ng ugat niyan, be. Patamaan, oh. Pag sumala ka pa naman yan.
18 kaya ang gamit ko.
Ah! Over?
Siyempre, abdominal pain ah.
Seryoso?
Nasaan na pati? Tawa ka dyan, iyak ka naman pagkatapos.
Aray! 18 nga yan, be.
<laughs> Dito lang.
Sakit naman ano yun, buntis ako eh.
Huwag kang tumawa. Ito pa nga yung mark mo nung buntis. O, ako, ito din ata yung tusok ko sa'yo nun.
Hindi ako na ganyan ah.
Hindi ko ba nasaan? Ito oh! Ano yan?
Hindi yan. Nunal yan ata. Ah, hindi na sterile.
Ininis ko po kayang tao.
Yun oh, shooter. Yun oh, pwedeng basain.
Bawal mahimatay ang audience.
Nakano ba yan?
Yun lang. Na.
Ah!
Buksan niyo kamay. Naku, out.
Ayos ano. Out?
Sala.
Seryoso?
Ma'am, okay na po. Tanggalin na natin. Lakas ng blood flow eh.
Laki ng ano eh. Ano, ang tawag sa pagkatip na yan?
Wala akong pakialam. Importante hindi matatanggal.
<laughs> Parang,
Papakita ko kaya lahat ng klase ng taping technique. That is the crisscross. And then the H. And the, ano, Kembolay. Ang importante, walang tanggalan. Ha? Ami, I'm finished. Sakit.
hindi.
Kaya mong gumrip, ano? See? Told ya.
Kaso hindi ko na magaganon.
Huwag mo na yung ganun. Ba't pa kaya yan.